Bakit mo siya hindi pinagdadamot knowing that on the other side may nanonood na pwedeng gayahin? Yun, Chef.
Kasi nung bumenta siya, nagustuhan ng mga tao yung lasa niya, and kahit mga three to five days na sa ref, hindi siya basta-basta nasisira.
Mhm.
So sabi ko, yun din yung gusto kong ituro sa viewers ko.
Okey.
Kasi 'di ba, you want to share success to the people. Hindi kasi pwedeng sasarilinin mo yan eh.
Mhm.
Naging successful yung recipe ko, naging foolproof, bumenta, akin lang yan. Hindi ko ituturo sa iba. Bakit?
Mhm.
Everybody, everyone deserves a chance also to earn and to have a successful business.
Mhm. Okey. Curious lang, Chef, meron na bang natuto dun sa mga videos mo tapos nakita mo binenta nila yung yung recipe or hindi naman yung recipe, of course the the food, the cakes.
Marami na, may nakapagpatayo nga ng two-story.
Marami na? Ah, talaga?
Oo, bakery business by using that chocolate cake recipe.
Wow.
Tumitikim ng iba yan. So, pag nagbabago yung panlasa ng tao, yung craving ng tao, ng consumer, lahat po tayo nakikinabang. So, wag natin isipin na, ay, gumawa ng bibingka yan, kalaban ko yan. Wag ganon.
Asenso Pilipino.